Maraming nagpo-post ngayon sa social media about sa buhay ng mga E P S worker dito sa Korea. Karamihan sa kanila ay mga vlogger. Pinapakita nila yung malalaking sahod, yung hayahay na trabaho nila dito, at maging yung mga magagandang pasyalan na napupuntahan nila dito sa South Korea. At siguro isa ka sa mga nangangarap na makapunta dito sa South Korea at gustong maranasan ng mga yon. Subalit yun nga ba talaga ang buong katotohanan tungkol sa buhay ng isang E P S worker dito sa Korea? Ano nga ba talaga ang totoong sitwasyon ng mga E P S worker dito sa South Korea? Kaya kung nagbabalak kang mag-apply dito sa Korea bilang isang E P S worker o factory worker, bago mo gawin yan, dapat mo munang malaman ang pitong katotohanan na hindi sinasabi sa mga orientation dyan sa Pilipinas. Ito yung mga realidad na pwede mong maranasan kapag nandito ka na. Kaya kung gusto mong maihanda ng mabuti at tama ang sarili mo, panoorin mo ang video na ito. At yung panghuli ang higit na dapat mong malaman kasi yun ang makakatulong sa'yo in case na magka-problema ka sa trabaho mo dito. Pagkatapos mong mapanood ito, mas magkakaroon ka na ng sapat na ideya kung ano ang realidad ng buhay ng isang E P S worker bago ka makapunta dito sa South Korea at kung ano lang yung mga gagastusin mo sa pag-apply. Higit sa lahat, matututunan mo din dito kung ano yung mga gagawin mo in case na magkaroon ka ng problema sa magiging trabaho mo dito. So without any further ado, truth number one. Ang realidad sa likod ng Employment Permit System. Ang Employment Permit System o E P S, ito ang official at legal na paraan para makapasok ka bilang factory worker dito sa South Korea. Kailangan mong pumasa sa E P S TOPIK exam, tapos makapasa ka dapat sa skill test at hintayin ang employer selection. Pero tandaan, hindi ito instant o mabilis ang proseso. Minsan umaabot ng anim na buwan hanggang isang taon bago ka ma-deploy. Yan talaga ang totoo, mahabang proseso at kailangan mo talagang magtiis na maghintay. Pero meron akong importanteng paalala sa'yo. Kapag na-hire ka na, may pagkakataon na yung nasa contract mo ay hindi nasusunod. Kasi minsan, iba ang posisyon o trabaho na mapupuntahan mo. At kung sakaling hindi mo magustuhan ang trabaho mo dito, hindi ka rin basta-basta makakalipat ng employer o makakapagpa-release kasi kailangan pa ng approval ng boss mo. Kaya mahalaga na maihanda mong mabuti ang sarili mo kasi hindi ka makakapamili ng trabaho mo dito. Yan ang isa sa realidad sa pag-a-apply dito sa South Korea. Pero totoo bang lahat ng E P S worker ay malaki ang sinasahod? Yan ang pag-usapan natin dito sa truth number two. Malaki nga ang sahod pero marami namang kinakaltas. Ngayong twenty twenty-five, ang minimum wage sa Korea ay ten thousand won per hour. So kung eight hours a day at five days a week ka nagtatrabaho, aabot ng two million per month. O kung sa pera natin ay eighty thousand to eighty-five thousand pesos. Pero ito ang totoo, hindi mo makukuha lahat yan kasi may mga deduction pa bago mo makuha yung malinis na sahod mo. Gaya ng dorm fee, umaabot yan ng one hundred to two hundred thousand won. Mga benefits gaya ng twelve G C O M at insurance at nagbabayad din tayo ng tax dito. Pero ang maganda lang din dito sa Korea, meron din silang tax refund dito yearly. So possible ang take home pay mo o malinis na matitira sa'yo ay nasa mga one million six hundred thousand won to one million eight hundred thousand won or roughly sixty thousand to seventy thousand kung wala kang overtime sa pera natin. Oo, mas malaki pa rin kaysa sa Pilipinas. Pero kung puro padala, gala at gastos ka rin dito, mahirapan ka ding makapag-ipon kasi mataas nga ang cost of living nila dito sa Korea. Kaya kung gusto mong hindi masayang yung sakripisyo at pagod mo dito, dapat marunong ka ring mag-budget ng kinikita mo. Pero ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga malalaking sinasahod ng ibang E P S worker dito sa Korea? Hayahay nga lang ba? Truth number three, mahabang oras at nakakapagod na trabaho. Sa batas nila dito, fifty-two hours lang per week dapat, forty hours na regular at twelve hours na overtime. Pero sa realidad, lalo na sa factory, umaabot ng sixty to seventy hours a week. Karaniwan, meron pang night shift yung iba lalo na sa mga malalaking company. twelve hours kang nakatayo, nagbubuhat at nakapokus ka lang sa machine. Maraming worker ang nakakaranas ng back pain, body pain at kulang sa tulog. Yung iba, nade-depress at na-homesick dahil sa pagod. Kaya kung plano mong mag-Korea, handa ka ba sa trabahong halos walang pahinga? Minsan pati linggo papasok ka. Ang kikitain mo malaki nga, pero ang kapalit sobrang pagod ng katawan na halos wala nang pahinga. Kaya kung ako sa'yo, wag mong sasagarin ang katawan mo dito. Kasi baka yung kikitain mo na malaki, magiging gastos mo lang sa pagpapagamot kapag bumigay na ang katawan mo. At alam mo ba na dito sa Korea ay marami din ang napapahamak sa trabaho. Meron ding mga cases na merong namamatay. Paano ba kasi nangyayari yon? Truth number four. May mga delikadong trabaho dito sa Korea. Hindi lahat ng factory dito ay pare-pareho. May mga light work gaya ng electronics o food packaging. Pero may mga heavy works din gaya ng welding, sa mga bakalan, sa mga plastic injection at chemicals. Ayon sa Korean Ministry of Labor, fifteen percent ng mga factory accident victims ay foreign workers. Karaniwang dahilan nito ay kulang sa safety training, hindi marunong mag-Korean kaya hindi naintindihan yung mga warning sign. Mabilis ang trabaho kaya minsan tinatamad mag-P P E o personal protective equipment. May mga kaso ng naipit sa machine, nalason ng chemical fumes, o nadulas sa oil. Alam mo ba noong twenty twenty-three, may halos one hundred seventy thousand foreign workers sa ilalim ng E nine visa o non-professional employment sa Korea, lalo na sa manufacturing. Pero sa kabilang banda, may ulat noong twenty twenty-four na sa four hundred forty-three workplace fatalities sa unang siyam na buwan, sixty-seven o fifty-one point one percent ay foreign nationals o mga E P S workers. Kaya kung gusto mong maiwasan ito, dapat sumusunod ka sa mga safety rules. Magsuot ka ng P P E at huwag mahiya mag-report kung may problema, lalo na sa mga machine kung nag-ooperate ka. Sa Korea, may health insurance tayo o kung tawagin nila dito ay yung Konggang Buhom. Para in case na may mangyari sa atin na hindi maganda, meron tayong magagamit. Truth number five, marami pa ring illegal recruiters at scam. Hanggang ngayon, marami pa ring nabibiktima. May mga agent na nagsasabing one hundred thousand pesos lang, sure employer ka na. Pero tandaan Tandaan, walang placement fee sa pag-a-apply dito sa South Korea. Ang mga legal na babayaran mo lang sa pag-a-apply ay ang mga sumusunod: E P S TOPIK exam, medical, passport, visa at pag-aayos ng mga document. Para sigurado ka, i-check mo sa D M W website at H R D Korea site. Huwag basta-basta magtitiwala kahit may mga I D o logo pa silang ginagamit. Kasi sa dulo, hindi lang pera ang mawawala sa'yo. Madedelay din yung pangarap mo na makapunta ka dito sa South Korea. Kasi nga wala ka nang gagamiting panggastos. At kapag nandito ka na rin sa South Korea, iwasan mong sumali sa mga investment. Kasi marami nang nangyari dito sa South Korea na nahulog sila sa mga investment scam at marami ang nalugmok sa utang at yung iba ay umuwi na lang sa Pilipinas dahil hindi na kaya yung depression o yung stress. Kaya sana pagdating mo dito ay huwag kang basta-basta magbibigay ng mga documents mo, lalo na yung A R C. Huwag mong ipagkakatiwala yan sa iba kasi magagamit nila yan para gumawa ng kalokohan dito o kaya pwede nilang gamitin yan sa pag-loan dito sa Korea gamit yung pangalan mo. So, ang maipapayo ko na lang sa inyo, mag-ingat kayo mabuti kapag nandito na kayo sa Korea, lalo na sa mga scam. At ang malungkot pa niyan, ang nang-scam sa atin dito ay mga kapwa din nating Pilipino. Kaya maging maingat na lang kayo. Truth number six, hindi lang katawan ang napapagod, pati ang isip at puso mo. Maraming worker ang nagsasabi, mas mahirap ang kalungkutan kaysa sa trabaho. At totoo naman yan. Kadalasan nakatira kayo sa mga dorm na may apat o hanggang anim na tao, iba't ibang lahi at iba't ibang ugali. May mga language barrier, may mga cultural differences, at minsan walang privacy. Maliit na bagay lang nagiging away nyo na, lalo na kung pagod ka. Kaya dapat handa rin ang mental at emotional strength mo bago ka pumunta dito. At ito yung mga mahalagang tips ko sa'yo. Matutong mag-Korean kahit basic lang. Sumali sa mga E P S group dito sa Korea or mas mainam kung may church kang pinupuntahan every weekend. Dapat nakakapagpahinga ka din ng tama at huwag abusuin ang katawan mo. At syempre, huwag mong titipirin ang sarili mo pagdating sa pagkain. Kumain ka ng tama kasi katawan at lakas natin ang pinakapuhunan natin dito. Kasi kung hindi mo alagaan ang sarili mo, at the end of the day, ikaw din ang mahirapan. Ang worst pa niyan, yung naipon mo, baka magamit mo sa pagpapagamot dahil sa inabuso mo ng husto ang katawan mo sa kaka-overtime. Pero bago tayo pumunta sa pinakamahalagang part ng video na ito, ipapaalala ko lang sa'yo na pwede mo ring i-like at i-share ang video na ito kung sa tingin mo ay nakatulong sa'yo. Kung bago ka lang din sa channel na ito, I suggest na mag-subscribe ka na rin para kapag nag-post ako ng bagong video about dito sa Korea ay ma-notify kita. At ito nga ang higit sa lahat na dapat mong malaman kasi ito yung makakatulong sa'yo kapag nakapunta ka na dito sa Korea, lalo na kapag nagka-problema ka sa trabaho mo dito. Truth number seven. Pag may problema, may matatakbuhan ka. Kapag may problema ka sa sahod, kontrata o inaabuso ka ng amo mo, huwag kang mananahimik. Narito ang mga maaaring makatulong sa'yo. Number one is H R D Korea E P S Center. Dito ka pumunta kapag ka meron kang mga problema sa trabaho mo, lalo na kung hindi tama yung pasahod sa'yo ng amo mo.
one three four five hotline. Ito yung may Tagalog interpreter na pwede mong makausap in case na meron kang gustong i-report agad tungkol sa sitwasyon mo dito sa Korea. Lalo na pagdating sa trabaho o sa pakikitungo ng amo mo sa'yo. Number three, Philippine Embassy in Seoul. Para sa mga O F W na kagaya natin ay meron tayong embassy dito sa Korea na nasa Seoul. Para malaman mo yung mga contact ng mga yan, kapag dumating ka na dito sa Korea, meron pa kayong training dito bago kayo deploy sa mga company nyo. Dun sa training, ibibigay nila sa inyo yung mga contact info nila. Mahalaga na makuha mo yung mga contact info na yon. Tapos kapag nasa company ka na, itago mo lang itong mga sumusunod na ito. Yung employment contract mo, payslip, at yung A R C I D mo. Para kung sakaling merong dispute, may ebidensya ka agad. At kung sakaling hindi maganda ang ugali ng boss mo o ng mga kasamahan mong Koreano, pwede mo rin itong i-report, lalo kung sinasaktan ka na ng physical. Dito sa Korea, meron tayong labor protection laws para yan sa lahat. Pero tandaan mo, walang tutulong sa'yo kung hindi ka kikilos na lumapit sa mga kinaukulan. Kaya dapat malakas ang loob mo pagdating mo na dito. So yan ang totoong buhay ng mga factory worker dito sa Korea. Hindi madali at hindi glamoroso. Yung mga nakikita mo sa social media ay mga ano lang yon, bahagi lang ng buhay nila dito. Pero yung mga totoong nangyari sa kanila ay hindi talaga nila pinapakita. Pero syempre wala namang magpapakita siguro sa kanila ng totoong nangyari sa kanila dito, di ba? So dapat uh, magkaroon ka lang ng mindset na hindi magiging madali yung sitwasyon dito. So kailangan mong magtiis at, at kailangan mo talaga magsakripisyo dito. At kung desidido ka na talaga sa pag-apply mo dito sa Korean, pero nahirapan ka namang mag-aral ng Korean language, I recommend na panoorin mo ang video na ito para magkaroon ka ng magandang sistema sa pag-aaral mo, lalo na kung busy ka. At good news kasi sa video na ito ay magbibigay ko ng free reviewer. Kaya magkita na lang ulit tayo sa video na ito and thank you for watching.